Magandang umaga mga kasaka. Pag-usapan po natin ang kagandahan ng may water system, system sa ating <laughs> mga babuyan. Oh, nabubulol ako. Okay, okay, okay lang po yun. So, ang topic natin ay bakit kailangan ng water system sa ating mga babuyan. Sa i-explain ko po yan sa inyo. At least uh, mayroon tayong makukuhang ulit idea sa ating magsasakang guro. Umpisahan na po natin. So, ito po yung aking uh, ginagamit na pangpaswit sa aking mga baboy. Hose po yan na mahaba. Kung saan, yan po ay inirekta ko sa aking poso na kung saan ito po ay nangga, nanggagaling sa ating water system. So, ayan po. So, poso yan pero mayroong water system. Yan po yung hose niya. So, ito po yung mainam dyan. Kapag po nagpaligo tayo ng baboy, ay paswit-paswit lang po natin. Kagaya niya, no? Halimbawa, o yan, o. You see? O, napakainam po, po kung ganyan na pagpaligo sa ating mga baboy. Kaysa yung balde-balde. Alam nyo kasi yung balde-balde, eh, mas ano yun, mas napapagod tayo dyan at mas uh, gumagamit tayo ng mas maraming tubig. Hindi kagaya nito na kung saan ay nakokontrol natin yung daloy ng tubig. Kasi may adjuster itong ginagamit natin na ito. Oh. Ito, oh. Itong pinaka-water cannon natin. Ayan. So, pwede po natin i-adjust yan depende sa gusto natin. So, kung minsan, halimbawa, tinatamad kayo uh, mag maglinis sa inyong mga babuyan, eh pwede nyo gamitin ito panlinis para sa ganun eh, paswitan nyo lang yung mga tae nila eh, at mga ihi nila eh, talagang ano na yan, matatanggal na po sa piggery natin yan, sa babuyan natin ang mga yan. O, napakainam po. Hmm. So, ang advantages po nito ay hindi na po tayo magsasalok ng tubig. Tipid po ito sa enerhiya. Kasi nga po, pwede natin i-adjust yung paswit ng tubig. So, ayan. At higit sa lahat po, madali lang po ito. Napakadali lang po. It saves time and energy po sa paglilinis at papaligo sa ating mga baboy. So, I am suggesting na yung makagaya kong backyard raiser na ganito, ay pwede po nating maglagay ng ganito na kung saan ay meron tayong water system sa ating maliit na babuyan. So ayan, kagaya niyan, no. Pwede kong i-adjust yan para liliit pa yung uh, tubig na dadalo dyan sa water cannon na yan.
So ayan oh, nakita nyo na. Parang ano lang yan, ulan lang yan nung, yung lumalabas dyan oh. Mm. Oh, ayan. Parang ulan lang. Oh. Oh. So, yan po ay na-adjust natin. Kapag ganito yung adjustment ng ating uh, ginagamit na pampaligo sa ating mga baboy, konti lang po yung lalabas na tubig. Kasi yung balde-balde, magsasalo ka pa, eh nakakapagod po talaga yan. Mas maganda yung ganito. Kaya ang mga kagaya kong backyard raisers dyan, ng mga baboy, ay kung maaari po ay mag-install lang kayo ng inyong water system sa inyong mga babuyan. So anytime, pwede nyo silang paswitan, lalo na kapag mainit yung panahon, humihingal sila, eh maganda yung paswitan sila ng tubig na ganito lang oh. Oh. Ayan, uh, kapag uh, napaswitan mo sila, eh mapreskuhan sila. So ayan po, oh. Hmm. Gustong gusto nila. Nakita nyo naman na sila ay talagang na sisiyahan. Hmm. Yan, mga ganyan, mga paswit lang yan na parang tubig lang, ah, parang ulan lang yan, oh. Oh. Hmm, tanyo na. Oh. Hmm. Tanggal agad yung mga dumi sa katawan, oh. Ayan. So, ito po yung aking suggestion. Number one, maglagay po tayo ng water system sa ating mga babuyan. Yan po ay nakakatipid tayo ng pagod, nakatipid tayo ng tubig, ng energy, nakatipid po tayo ng panahon sa paglilinis at papaligo sa ating mga baboy. Higit sa lahat, napaka-komportable po ang paggamit nito. O, gaganyanin mo lang. Kahit hindi ka lumayo sa ah, kahit hindi ka na lumapit sa kanila, oh. Ganyan lang, oh. Oh. So ayan. So yung isa naman kanina ay yung malakas yung tubig. Yung nakita ninyo kanina na kung saan ay malaki po yung bagsak ng tubig. Uh, okay. So ayan, na-adjust po natin ito, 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 ito. Itong gamit natin ito na uh, water cannon natin. Oh, yeah. So ano, no? Hmm. So ganyan lang po, oh. Mayroon naman adjuster dito, oh. Meron ditong hawakan na kung saan kapag uh, pinus mo na yan, pinul mo na yan, ay lalabas na po yung tubig. Oh. Ayan. Oh.
So ayan mga kasaka, ito naman po yung isa kong tip sa inyo na kung maaari ay maglagay po tayo ng water system sa ating mga babuyan. Eh, lalong-lalo pa ngayon, eh, napakainit po yung panahon. Kailangan nilang maligo ng dalawang beses o tatlong beses sa isang araw. Kailangan natin ito, paswitan lang po natin sila. Eh, tapos na oh. Oh, yan oh. Hmm. So, mga kasaka, mada, mura lang naman yung mga ganito eh. Oh. Mura lang ang mga to. Hindi aabot ng mga daan-daan. Depende sa klase, eh, mura lang naman ang mga to. Oh. So ayan mga kasaka oh. So hose lang, madali lang naman bumili ng hose at saka marami naman yan available sa mga hardware. Oh, saka yung water cannon na ganito oh. Okay. So ayan mga kasaka. Ah, napakainam, napaka-komportableng gamitin ito. Talagang hindi ka mahirapan sa pagsalo sa tubig eh. Oh, dito ka lang oh. Hmm. Walang problema. Okay. Kahit mag-alaga ka na dito ng sampung baboy, okay na eh. Ito nga sa akin, anim oh. Okay. Hmm. O yan. Ayan. Hmm. Ayan. So ayan mga kasaka, sana ay nakapagbigay ulit sa, ako sa inyo ng konting tip sa ating pagbababoy sa ating backyard. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless our family. God bless po sa ating lahat. So bye-bye na ako at uh, maliligo na rin po ako. <laughs> Okay, okay, okay. So ayan po.